Bistado na ng mga otoridad kung bakit tila madali pa rin silang nalulusutan ng mga scammer via text kahit may SIM registration na. Lumalabas kasi na kahit unggoy, pwedeng magparehistro ng SIM. Magbabalita si Camille Samonte.
All smiles pa ang unggoy na ito sa litrato ng isang fake I D. Yan ang I D na ginamit ng N B I Cybercrime Division nang subukang magparehistro ng SIM online. Pero wag ka, lumusot yan sa iba't ibang telco. Ang mga senador tuloy, dismayado.
Really sorry, Madam Chair. Here with the telcos and
Ang issue kasi namin, aside from those prior sa implementation na meron ng mga fraudulent uh, identities, in fact, as of the moment, nag exist pa rin, pwede hong mag-register na kahit ibang identity ang gamit nyo. So, sa law enforcement side, uh, medyo nahihirapan din kami.
what the heck are you <laughs> doing? I mean, I mean, uh, it's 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 common sense uh, na hindi dapat pagbigyan to dahil hindi ho natin mahuhuli yung mga gumagawa ng kalokohan dito.
Aminado naman ng Globe na hindi pa sila gumagamit ng live selfie verification process o yung aktwal na pagkuha ng selfie habang nagre-rehistro ng SIM card.
Kasi nga po, isa sa nga, precisely that's the reason why before, when the bill was being uh, deliberated on,
Mas maigi raw sana kung nabigyan sila ng access to government agencies na nag-i-issue ang mga I D. Pero marami raw ang hindi pabor dito dahil sa data privacy.
lumulusot nga po yun, ano? Mga pictures. Kasi nga po, w- isa sa nga, it's precisely that's the reason why before, when the bill was being uh, deliberated on, we asked to have access to government I D issuers para ito query system lang po na sana valid ba tong I D na to o hindi.
Pero unggoy yung nasa picture eh.
Ah, na hindi po namin nakikita yon kasi diretso po sa system.
Ang Smart Communications naman, bagaman merong validation process na ginagawa, hindi raw maiiwasan na may lumulusot sa registration system, lalo't nangangapa pa sila.
And data. Smart also employed an optical character recognition. Smart uh, had processes in place to verify submitted information and data. Smart also employed an optical character recognition technology. By nature of technology, sometimes there are glitches. Maybe there were instances where uh, yun nga, iba yung animal yung nasa picture, tapos animal din yung picture na sinubmit for selfie because we accept uh, pictures as selfies eh.
Ang Dito Telecommunity naman nanindigan na mahigpit ang kanilang registration process.
I think the problem with technology is that it
Mungkahi ni Senator Grace Poe, baguhin ang Implementing Rules and Regulations o I R R ng SIM Registration Law para mabigyan ng pangil ang batas. Para sa Scam Watch Philippines, mainam sana kung mabigyan ng access ang mga telco sa National I D System. Mas mapapadali raw nito ang post-validation process sa mga nirerehistrong SIM card para hindi nakakalusot ang fake identity.
National I D lang naman dapat ang i-connect dito. Pag na-connect mo yung national I D, wala ka ng problema. Pero ang nangyari, uh, uh, madami nagreklamo, maraming mad- madidisenfranchise, di ba? At dinagdagan nila yung requirements. Dinagdagan nila yung valid I D na tatanggapin. Sinama nila yung barangay clearance.
Para sa one P H, Camille Samonte, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.